Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Daanan ng mga biyaya na galing sa langit, bigyan mo ako ng luha upang maiyakan ko ang aking mga kasalanan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Reyna ng langit at lupa, ilayo mo ako sa tukso ng aking mga kaaway. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Minamahal na anak ni Joaquin at Ana, akayin mo ako sa iyong mahal na anak. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Tagapagtanggol at sandalan ng mga makasalanan, puntahan mo ako sa oras ng aking kamatayan at buksan mo para sa akin ang pintuan ng langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Humingi sa Diyos ng biyaya na ibig matanggap sa nobena sa tulong ng Birhen ng Peña Francia.
Ikaapat na araw, Maawaing Ina naming Maria, sa mababang kalooban, nagsusumamo ako sa iyo, na iligtas mo ako, sa tulong ng iyong dakilang ngalan, sa malalaking panganib na nakapaligid sa amin, at huwag sana kaming maligaw sa aming paglalakbay papuntang langit. Sa tulong ng iyong dakilang ngalan, makaiwas nawa ako sa bangin na tinatahak ng aming masasamang pakiramdam, at tulad ng maliwanag na bituin, tanglawan mo ako upang hindi magkamali sa aking paglakbay papunta sa walang hanggang buhay na naghihintay sa akin, upang mapunta sa akin ang kaligayahan sa piling mo doon sa walang katapusang kaluwalhatian. Amen. Birhen ng Peña Francia,
Ipanalangin mo kami.
Page 21, Banal na Birhen, takbuhan ng mga naghihirap, lakas ng mga mahihina, kagalingan ng mga may sakit, ipagdasal mo ang lahat ng tao, tulungan mo ang kaparian, ingatan mo ang mga kababaihan, lahat nawa ng tumatawag sa iyong ngalan, makaramdam ng lakas ng iyong panalangin sa Diyos. Ibahagi mo sa amin na nagpupuri sa iyo, O Ina, ang walang humpay na tulong laban sa aming mga kaaway. O makapangyarihang Diyos, ipahintulot mo sa tulong ng mga panalangin ng mahal na Birheng Maria na mailayo sa lahat ng masama ang iyong mga matapat na anak at mabilang sa mga karapat-dapat pumasok sa walang hanggang kasiyahan sa langit sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Panalangin sa Birhen ng Peñafrancia. Ituon mo sa akin, o maawaing Ina, Birhen ng Peñafrancia, ang iyong matamis na mga mata at kaawaan mo ako sa lumalapit sa iyo, puno ng pagsisisi. Ampunin mo ang aking pamilya, ang aking mga pinsan, kakilala at tagapagtanggol. Tulungan mo ang iyong mga alagad, iyong mga buhay pa at mga naglaho na, lalong-lalo na iyong karapat-dapat kong tulungan. Sa oras ng aking paghihinagpis, pagkukulang at paghihirap, higit sa lahat sa aking pagkamatay, akayin mo ako sa harap ng iyong mahal na anak. Upang maipagtanggol at matulungan mo ako, gabayan mo ako bilang tagasunod mo. Dala ang malaking pagtitiwala sa iyong pag-aaruga, at ako ngayon ay lumuluhod sa iyong paanan sa paghingi ng iyong mahalagang pagtulong. Birhen ng Peñafrancia, ipanalangin, tulungan, yakapin at iligtas mo ako. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Ang kapiestahan po ng mahal na Birhen ng Peñafrancia ay sa September 21. Ang misa konselebrada po ay sa ganap na alas 7 ng umaga. Susunod po ang nobena sa Nuestra Señora de la Merced.
Ang lahat po. Nobena sa Kabanal-banalang Birhen ng Awa, Nuestra Señora de la Merced. Ang lahat po ay magsiluhod. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Kataas-taasang Birheng Maria, Inang hinirang ng Diyos, ipinaglihi sa grasya na pinangangaralan ng matataas na Espiritu at pinagluluhuran ng mga santo. Ngayoy dumudulog sa iyong mahal na harapan ang lalong palamara ng mga tao at dumadaing sa iyo, nayayamang nanaog ka sa lupa mula sa langit at iyong ipinahayag na ikaw nga ang ina ng biyaya't kaawaan, ay kaawaan mo nga itong iyong mababang lingkod, sapagkat ikaw nga ang ina ng mga nagsisising makasalanan, kaaliwan ng nahahapis at mapag-ampon sa nasasalanta. Ako nga ang iyong alipin, ako'y iyong turuan, patnubayan at ampunin upang matutong maglingkod sa iyo at makamtan ko ang hinihingi at ninanasa ko dito sa pagsisiyam na ito, kung siyang iibigin ng iyong mahal na anak na si Jesus at nararapat sa aking kaluluwa. Amen. Unang araw.
Panalangin sa unang araw. Panginoon kong Diyos na makapangyarihan at walang hanggang Ama, na kung paano sa pagliligtas mo sa iyong hinirang na bayan sa pagkaalipin sa Ehipto, ay nangusap ka kay Moises sa bundok ng Horeb, mula sa gitna ng isang sarsang damo na bagamag nagningingas ay hindi nasunog. Ay gayon din namang nangusap ka sa bayang Barcelona kay Pedro Nolasco na kanyang matubos ang mga aliping Kristiyano at ang sinugo ay ang iyong kabanal-banalang ina na nanaog sa lupang galing sa langit, na katulad ng sarsang damo, kailangan man ay hindi nabahiran ang kalinisan, ay iniaamo ko sa iyo sa pagkakalaran ng kamahal-mahalang Birhen na iyong ina, ay huwag lumapit sa aking kaluluwa ang usok ng kahalayan upang humalimuyak ang aking puso ng kabanguhan ng kalinisan, katulad nitong kamahal-mahalang Birhen. Amen.
Dasalin ang tatlong Ama namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Amen.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Amen.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
O Birheng Maria, Reyna ng Sangkalangitan, mapagbiyaya ng tanang kayamanan, inaamo ko sa iyo na ipagkamit mo sa akin ang iyong mahal na anak, ang grasyang ninanasa ko. Tuloy, pagbibiyayaan ng pananampalataya ang mga hindi binyagan, patibayin ang lahat na Kristiyano, pakabutihin ang mga pari, palagiin sa kapayapaan ang mga haring Katoliko, pagningasin ang mga predikador, pati ang mga konfesor. Bigyan ang mga nuno ng mahusay na pagpapasunod at ang mga sakop ng isang madaling pagsunod. Tubusin ang mga alipin, patapangin ang mga manunubos, pakatuwirin ang mga abogado, pakatibayin ang mga tinutukso, aliwin ang mga namamatayan, bigyan ng grasya ang mga makasalanan, palagiin sa grasya ang mga banal, paratihin sa kalinisan ang mga birhen, bigyan ng katahimikan ang mga mag-asawa, pakaingatan sa dilang panganib ang mga balo, pagalangin ang mga may sakit, pakapalarin ang mga nagnanais na mag-asawa, patapangin ang loob ng mga taong naghihingalo, at kaming lahat iyong tulungan, bendisyonan ngayon at sa oras ng kamatayan, upang kami maging dapat sumama sa iyo sa kaluwalhatian sa langit. Amen.
Amen. Antipona, ang tanang kinapal sa langit at lupa ay naninikluhod sa iyong harapan at bumabati na ang wikay, Aba, Ina ng awa, aliw ng kahapisan, manunubos ng mga aliping Kristiyano. Ikaw nga ang kaluwalhatian ng Jerusalem, katuwaan ng Israel at kapurihan ng ating bayan. Ilingon mo, Ina ng Diyos, ang mata mong maawain dito sa iyong pananim. Iyong dalawin at pakahusayin, yayamang iyong pag-aari. Sige. Dalit sa mahal na Birhen ang itutugon po natin. Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mo't iligtas ang sasalay na bibihag.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inalipin, Ng kamuruhang suwail ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
Si Raymond at si Nolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime lingkod mo ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong nag-iiyak sa kaalipinan sa paghihirap.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
Itinayo nilang lubos ang orden mo sa pagsakop sa kamay ng mga Moros ang nasawing Kristiyano, aliw kang kaliyag-liyag ng Kristiyanong nasa hirap.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
Barcelonang ibang bayan ay niligyan ang galang at di minsan natikman sa puso mo ang katamisan, sila'y iyong iniligtas sa sari-saring hirap.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
At sa iyo'y tumatawag, pinakikinggan mo agad, dala ng malaking habag, sila'y iyong pinapagkalapalad. Ang Kristiyanong naghihirap, ang tulong mong walang lib.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
Dalitain mo't iligtas ang sasalay na bibihag, sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap.
Sa tulong mo, Birheng Liyag, na lunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag.
Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos.
Upang kami maging dapat makamit ng mga pangakong ni Hesukristo aming Panginoon.
Panalangin, maawaing Diyos at Panginoon namin, na sa pagliligtas sa mga kampo ng bugtong mong anak, sa kapangyarihan ng mga mababangis na Moro, ay ipinakalat mo ang iyong Santa Iglesia sa pagtatayo ng bagong katipunan ng mga manunubos na de la Merced, sa pamamagitan din ng kamahal-mahalang ina ng iyong anak. Iniaamo namin sa iyo ng buong kapakumbabaan na kaming lahat na gumagalang sa kabanal-banalang tagapagtayo nitong Santong Katipunan ay iligtas mo sa kaalipinan ng demonyo at ingatan sa kasalanan, alang-alang sa kasantu-santusan mong anak at Panginoon naming Jesus, na nabubuhay at nakipaghari sa iyo magpakailanman. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang kapiestahan po ng Nuestra Señora de la Merced ay sa September 24. Ang Misa Konselebrada po ay sa ganap na alas 7 ng umaga. Ang nobena po kay San Padre Pio ng Pietrelcina ay mamayang alas 4:30 ng hapon. Salamat. Kala ko kanina, Elfrin.